Ng ani ng pinya.
Iyan eh, tinatanim ng mga may-ari tapos pinapaabunuhan namin, kami ang namimili.
Kayo nagpifinance?
Oo, yung mga walang pang-abono, binibigyan namin ng pang-abono. Tapos sa amin binibigay ang pinya, pero hindi namin pinatutubuan ang perang inutang sa amin. Basta kung ang magkano na lang ang porsyento namin, halimbawa piso-piso sa isang pinya aming tubo, yun na lang ang aming kita.
Dahil tatak Tagaytay na ring masasabi ang pinya, sinisikap ng lokal na pamahalaan na tulungan ang mga nasa industriya.
Ang pagbibigay po ng aming tanggapan ng technical assistance patungkol po sa kung paano natin mapapaliit ang labor cost nila kasi ito po yung nagiging kalaban nila para sila ay kumita.
Kumpiyansa ang local government na malaki pa ang iuunlad ng mga nasa pineapple industry sa Tagaytay.
Huwag po tayong titigil at ating pa pong palawigin yung ating mga ginagawa kung paano natin mapapaunlad ang industriya ng pineapple dito sa lungsod ng Tagaytay.
Isa si Mang Antonio Umali sa mga naniniwalang nasa pagpipinya ang kaunlaran. Ngayon, isa na siya sa tinitingalang haligi ng pineapple farming sa Tagaytay.
Nagsimula pa noong 1963, nag-umpisa na ako magtanim ng pinya dahil maaga kaming naulila sa ama. Parang ako na nagsuporta doon sa aking magulang at saka sa aking mga kapatid.
Ang mga taon ay nagbigay ng karanasan at kaalaman sa kanya sa epektibong pagsasaka ng pinya.
Ang unang-una, kailangan yan ay puhunan. Kaya malaki rin ang puhunan bawat puno ng pinya, halos umaabot ng 5 to 6 pesos sa ngayon dahil mahal ngayon ang mga upa namin sa mga tauhan, mahal ang fertilizer.
Yung sa aspeto ng patubig naman po, delikado po ba ang
Walang problema kami sa patubig dito, hindi na kami nagdidilig na yan, mas masama pa nga yung natitiningan ng tubig.
Nang magsimula si Mang Antonio, bumili siya ng binhi ng pinya sa Silang, Cavite sa halagang 25 sentimos bawat isa. Nang maglaon, naparami niya ang pananim.
Ito na ho ang ugat niya. Oh. Ito na ho. Pero yan ho, hindi pa tutuloy yan. Magpapanik pagka ho, dumikit sa lupa yan, panibago ulit susuloy dito. Oh, yan ho, yan ho. Kaya ho yan ay miski isang buwan na nakabitin, nakabilad. Hindi ho, hindi, oh.
Okay lang.
Wag hula ang mabababad ng ano, ng tubig.
Sa simula, hindi niya prinoblema ang peste o sakit ng pinyang inaalagaan.
Nung una, parang wala kaming na-encounter ng mga peste-pesteng ganyan sa mga pinya. Pero ngayon, parang unti-unti na rin tinatamaan ang lupa. Siguro acidic na ang lupa namin ngayon dito.
Daga ang pangunahing kalaban ng pinya ni Mang Antonio.
Ito'y kinain ng daga. Pag hindi na makuha sa lason, yun ang pantrap, yung trap na panghuli. Linalagyan namin ang loob ng pinyahan. Dahil yung lason ng daga, pag misang nakapaglagay ka at hindi nakain lahat, hindi nakakain lahat, hindi na uli yung kakain.
Paanong malalaman kung handa ng pitasin ang bunga ng pinya?
Itong klaseng ito, kahit maberde, hinog na rin siya. Pwede na rin itong pangkain. Kaya lang ang matamis pa nito hanggang dito pa sa kalahati. Pagkalipas ng mga ilang araw, siguro hinog na rin lahat to. Ang kagandahan ng pinya ay ito, ang kulay na ito. Ito. Oh.
Para makasigurong masarap ang aanihin o bibilhing pinya, narito ang tip ni Mang Antonio.
Pag malamig ho ang panahon, maasim ho ang pinya.
Ganun pala.
Sa ngayon, kontento na si Mang Antonio sa kinagisnang hanap buhay. Umaabot na sa 7 ektarya ang kanyang pinyahan at hindi problema sa kanya ang pagmamarket ng kanyang ani.
Wala akong problema sa pagbebenta ng pinya dahil yung meron akong sakop na yung harap ng pinyahan ko, lahat ponda yon na talagang tindahan yun ng mga prutas. Eh di sila na nakuha dito sa aking farm.
Hindi rin nawawalan si Mang Antonio ng suporta mula sa Department of Agriculture.
Malaki ang pakinabang ko diyan sa DA. Unang-una, pagka kung tatanong ako, halimbawa mga pampeste sa pangpatay natin ng peste, halimbawa tulad ng daga, ganyan. Nagtatanong ako sa kanila at saka noon nga ako ikinandidate ng mga yan, maging best farmer ng Region 4, napalaban ako sa national, taga-DA din ang tumulong sa akin.
Ang pinakamahalaga sa lahat para kay Mang Antonio ay ang kaluwagan sa buhay na dulot ng pagpipinya.
Ako, simula nung ako mag-asawa, nagkaanak ako ng tatlo, sa pinya ng lahat kinuha halos yung mga pinagpaaral ko. At awa naman ng Diyos, ngayon lahat sila tapos na.
Nakita natin ang panig ng local government at isang pineapple grower, kapwa stakeholder sa lumalaking industriya ng pinya dito sa Tagaytay City. Pareho silang may oportunidad na paunlarin ang pamayanan at ang kanilang mga personal na buhay dahil sa pinya. Magbabalik ang Bagong Maunlad na Agrikultura.
Maunlad na agrikultura, agrikultura, agrikultura. Masaganang likas yaman, kabukiran, kabundukan, kagubatan.